Kinuha na nga natin ngayon itong favorite na puppy ni Mother para iuwi nga niya dito sa mansyon. Kaso hindi pa nga tayo nakakalayo para iuwi itong puppy na to, talaga nakaabang na agad si Mama Dog. Mukhang ayaw niya nga talaga ibigay sa atin itong puppy niya na to. Ngayong umaga nga si Mama Dog na mismo bumisita dito sa ating mansyon. Nagugutom na nga daw kasi siya. Eh kakatapos lang din kasi talaga natin magpakain ng pack members kaya ngayon pa lang sana natin siya pupuntahan. Nainip na nga siguro paghintay si Mama Dog kaya siya na mismo yung pumunta dito kasama yung dalawa niyang anak. Yes po, anak ni Mama Dog, yung dalawang brown na yun. Actually, tatlo pa nga sila at maliliit pa sila nung una naman silang nakilala. Siyempre, binigay na nga natin dito yung pagkain ni Mama Dog. Hindi na natin dinala dun sa kanyang mga puppies. Eto naman dalawa niyang brown na anak, nakasipit pa nga dito sa gilid ng sasakyan. Hinihintay kung may matitira bang pagkain si Mama Dog at sa kanila kakainin. Pero syempre, bibigyan din naman natin sila ng pagkain. Talaga nga lang gusto nila tong food ni Mama Dog kasi nga ang ginagawa namin sa food ni Mama Dog, nilalagyan talaga namin ng maraming kanin at ulam. Medyo special nga muna ang food niya ngayon kasi nga may puppy siya at kailangan niya ng mga puppies niya. Kaya naman tuwing kakain si Mama Dog, nakaabang na nga lagi itong mga anak niya. Actually, tatlo sila magkakapatid pero dalawa nga lang sila nakaabang dito ngayon kay Mama Dog. Ewan ko ba dito kay Mama Dog, parang nga palaging tatlo yung mga anak niya. At ito na nga nung pinakain na nga natin sila, kumpleto na nga silang tatlo, o diba, nakahilera pa. At sa tatlong dogs nga na to, mukhang may buntis pa nga kasi nga nakita namin na babhan siya nung isang araw. Anyways, ipapansin na naman nga nasa sahig lang kami naglagay ng pagkain. Yun nga ay dahil more on dry food nga yung kinakain nila. Pero kung ang pagkain nga nila gaya ng kay Mama Dog na hydrated, nilalagay naman namin yan sa pakainan talaga. Kasi nga kung araw-araw namin silang bibigyan ng pakainan, nagiging kalat at usually sinisira pa nila. Anyways, habang busy nga si Mama Dog pagkain dyan, pinuntahan na nga ni Mother ang kanyang mga puppies and syempre may dala siyang vitamins. Ngayon nga kasi every morning si Mother nagpapainom ng vitamins sa mga puppies ni Mama Dog. Syempre, ang bodyguard nga natin for today ay si Achuchu as per usual. Nadaanan nga natin itong mga dogs na to, naalala nyo pa ba sila? Ayan nga, nakatingin lang sila sa atin ngayon. Pagdating nga dito, naunahan pa talaga tayo ni Mama Dog sa kanyang mga puppies. Nagpaalam pa nga si Mother kung pwedeng painumin ng vitamin sa mga puppies niya. Dito nga pala sila ngayon sa loob ng kanilang house kasi nga dumaan yung gabi at baka mag-ulan na naman magdamag. Kaya minabuti muna namin na dito sila ilagay. Isa-isa nga muna ibinaba ni Mother lahat kasi nga papalitan niya yung box kasi medyo napuno na talaga ng pupo nila. Habang yung cameraman naman natin na si Ate Shami, yung tagapigil nga sa mga puppies na to kasi grabe napakabilis na maglakad talaga. Maya-maya pa inumpisa na nga ni Mother ang pagpapainom ng vitamin. Syempre alam na nga natin yung tamang dosage kasi nga no isang araw ay talagang tinimbang na natin silang lahat. Mas okay din kasi talaga na alam natin yung tamang dosage na ibibigay sa kanila para mag-work talaga yung vitamins. Syempre after mag-inuman ng vitamins, hindi pwedeng mawala ang cuddle session with mommy. O diba, naging mommy na rin talaga nila yan. At eto nga si Ate Shami, nakikita niya yata dito sa isang black nose na to. Alam nyo ba, etong dalawang to kamukha nga sila nung mga tatlong anak din ni Mama Dog na pinakain natin kanina. Yun kasing tatlong yon na anak ni Mama Dog, yung isa brown na may black face, yung isa brown na may white face, At yung isa naman ay brown na brown din naman ang face. At yun nga yung differences nilang tatlo.
Face.
Ito naman dalawang puppies na to, magkaparehas nga sila na black na face pero mas dark nga yung likod nung isa. Palagi nga talagang may differences sa mga puppies, hindi nga pwedeng talagang magkamukha magkamukha sila. Syempre, kakadal din ng mama itong dalawang to. At tingnan nyo nga talagang ang cute nila. Mukha talagang blue pa yung kanilang eyes.
Tapos inihian kayo.
O, diba? Kahit ako di ko rin talaga maintindihan kung anong pinagsasasabi sa kanila ni Mother, pero talagang iniimikan nga sila ni Mother. At tingnan mo, talagang bilis ng maglakad. Itong isang to, medyo malaki din nga yung mata kasi kitang-kita mo talaga. Pero yung isa talaga na favorite ni Mother, medyo pikit nga siya. Siguro ganun talaga yung eyes niya. Ganun nga rin kasi yung eyes ni Mama Dog. At ito nga, tingnan nyo talagang kinuha na ni Mother at plano nang iuwi. Ang tagal-tagal na nga niyang gustong iuwi itong puppies na to. Kaya so, syempre, hindi pa nga pwede kasi super bata pa nga nila. Uy, para talagang may planong iuwi sa mansyon, ha?
Ka.
Kaso eto na nga, habang dala-dala nga yan ni Mother pa uwi sa bahay, try lang naman kung madadala nga niya, pero tingnan niyo naman, itong si Mama Dog talaga nakatingin na nga agad sa atin.
Siyempre.
Siyempre, kasama pa nga yan yung kapatid niya yata yan kasi lagi niyang kasama pag-guard sa mga puppies niya. At mukhang hindi tayo hayaan ni Mama Dog na iuwi itong puppy na to, pero syempre, hindi pa naman talaga natin pwedeng iuwi kasi nga baby pa rin talaga siya at kailangan pa niyang dumede kay mommy niya. Tinry lang nga talaga ni Mother kung ano nga magiging reaction ni Mama Dog kung sakali man na iuwi itong mga puppies niya. Ito nga tumakbo agad siya papalapit para nga sabihin sa atin na hindi pwedeng dalhin yung puppies niya at ayun, pinakita nga ni Mother sa kanya yung puppy niya. Syempre, takot na lang din ni Mother kay Mama Dog, ibabalik na nga niya yung puppy na yan.
Talagang
Talagang inikutan pa tayo ni Mama Dog, kaya naman inilapit agad ulit ni Mother kaya sa kanya yung puppy niya at pinakita niya nga na talaga magkamukha sila.
ah.
After niya nga kulitin si Puppy at si Mama Dog, ibinalik na rin naman niya si Puppy. Syempre, hindi naman talaga natin to dadalhin.
Hindi.
Hindi pa sila pwede magkahiwa-hiwalay at hindi pa sila pwedeng mawalay sa kanilang ina.
Siyempre.
Syempre, pinakita nga ni Mother kay Mama Dog na wala nga tayong dalang puppy pa uwi. Baka kasi mag-overthink si Mama Dog na baka tinago natin yung puppy para nga may uwi natin. Kaya talaga pinakikita ni Mother pati yung mga damit-damit niya. Syempre, para kampante din si Mama Dog na iniwan nga natin yung puppies niya at hindi natin dinala.